Hello mga katimpusa, kamusta po ang lahat? Ayan, so medyo matagal-tagal din po tayo hindi nakakapag-upload dahil sa busy din po sa trabaho. Ayan, so bago po ang lahat, ayan, so nagpapalambing muna tong si Polky sa atin. Ayan, diba? Tingnan nyo naman. Mga katimpusa, napaka-importante po talaga sa atin bilang isang fur parent na mag-invest sa mga ganitong bagay-bagay, lalong-lalo na pag madami na po tayong pusa na kagaya ko. Ayan, so kaway-kaway guys sa mga maraming pusa, ayan ang mga inalagaan. Especially mga katimpusa, kailangan talaga may mga backup tayo, especially pag mga emergencies guys. Mga katimpusa, samahan nyo ako para i-unbox natin tong item na to. Ayan, so hindi ko na papatagalin pa. Nakita nyo naman, isa lang naman po itong cat cage po guys na portable bag. Isa po siyang cat cage na napaka-convenient at napaka-useful gamitin guys, lalong-lalo na sa mga magta-travel outside. Ayan, so ipapakita ko sa inyo dito kung paano natin siya i-assemble. Eh, pagkatingin ko nga nito mga katimpusa, akala ko mahirap siyang i-assemble. So, eh, di ba, first time natin bumili ng ganitong item. Ayan, so tatanga-tanga pa tayo dito, charot. Hindi, syempre, tignan nyo naman guys, madali lang siyang i-assemble. So, yan mga katimpusa, bago natin siya i-assemble, syempre i-double check din muna natin ng maayos yung bag na binili natin sa online kung goods ba siya, and syempre para hindi naman po sayang yung pinambili natin dito. Bale, ang size nga po pala nito mga katimpusa is medium size. So kasyang-kasya dito yung below 1 year old na pusa, and kung pwede naman dalawang pusa kasya dito, pero syempre sana hindi mag-away, diba? Pero better na mas maganda na isang pusa lang yung ilalagay natin dito. Bale, ang nagustuhan ko nga dito mga katimpusa is yung pagiging handy ng bag na to guys. Is napakagaan po talagang gamitin. Ayan, so nakita nyo naman na assemble na po natin siya ng maayos, and ayan, so goods na po siya guys. So di ba ang cute-cute niya gamitin, and nakita nyo naman guys, meron pa po siya itong extra pang sling. So kung gusto niyo ng sling bag guys, pwede nyo po siyang gamitin na parang ganyan. Ayan, di ba, ikakabit lang natin guys. So I think yung sling na to guys is kakayanin talaga ng mga 3 to 4 kilos guys ng pusa natin.
At dahil nga
Tapos na natin i-assemble, tingnan nyo naman mga katimpusa, andito na po si Toothless. Ayan, so si Toothless matagal-tagal din po hindi nagpapakita sa mga videos natin. So siya na po mismo mga katimpusa ang nag-initiate para dito sa video na to. Tingnan nyo naman, siya na po yung nangunguna dito sa cat cage na portable bag. Mukhang nagustuhan niya. And napansin ko mga katimpusa yung characteristic ng mga black cats. Gustong-gusto po talaga matulog sa mga madidilim na part.
So may mga Black cats mga katimpusa na kagaya ko. Share nyo naman yung thoughts ninyo about sa black cats niyo kung ganito din po yung characteristic nila.
So mga katimpusa, kung gusto niyo po mag-order ng ganito, check nyo lang po yung comment po sa baba. Nandun lang po yung link kung gusto po yung sino po yung interesado at para makabili din po ng ganitong portable bag na napaka-cute. Mga katimpusa, maraming maraming salamat po sa panonood. And may part 2 pa pala ito mga katimpusa. Mag-unbox po tayo ulit ng cat cage ulit guys. So yung cat cage na yun guys is mas matrabaho. So thank you guys sa panonood and maraming maraming salamat sa suporta. See you on my next video mga katimpusa. Bye!